Inulan ng batikos ang fashion show sa Malacañang Complex na dinaluhan at nirampahan ng ilang opisyal ng gobyerno. Masyado raw itong magarbo habang ang ilan nating kababayan ay hindi pa nakakaahon sa epekto ng nagdaang sama ng panahon.
Giit naman ng Malacañang, walang pondo ng gobyerno na ginastos sa fashion show. May report si Ivan Mayrina.
Engrande ang Isang Pilipinas Fashion Show sa Malacañang Complex noong August eight. Ang Goldenberg Mansion, nabuhay sa laser and video projection show. Pati langit, nagliwanag sa makulay na fireworks display. Sentro rito ang mga obra ng designer na si Michael Leyva. Pero agaw pansin din ang pagrampa ng mga lokal na opisyal, kongresista at may bahay ng ilang senador.
Ako ay nabigyan ng inspirasyon ng ating First Lady sa kanyang programa na Likha, na sumusuporta at nagbibigay ng plataporma sa mga hahabi na mayroon tayo sa Pilipinas na maipakita nila ang kanilang talento at kung gaano kaganda at kayaman ng kultura na mayroon sila sa bawat lugar, saan man sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Ang Isang Pilipinas ikatlong fashion show na ginanap sa Goldenberg Mansion at kabilang sa serye ng mga fashion show na proyekto ni First Lady Liza Araneta Marcos. Pero ang pagiging magarbo nito, inulan ng mga batikos. Para kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, nakakapanghina ng loob na makita mga opisyal ng gobyerno sa ganong gagarbong pagtitipon habang hirap makaahon sa epekto ng mga pagbaha ang maraming Pilipino. Imbes na mag-fashion show, sana ituon na lang daw ng gobyerno ang pansin sa pagbibigay ng sapat na social services at sa pagtugon sa kahirapan. Hindi raw katanggap-tanggap na makitang nagpapakasasa sa karangyaan ng gobyerno ngayong lumalaki ang utang ng Pilipinas. Ayon sa Bureau of Treasury, umabot na yan sa fourteen point one five trillion pesos. Sabi naman ni A C T Teachers Party List Representative France Castro, dapat ilahad kung magkano sa pera ng gobyerno ang ginastos. Dapat daw itong ibalik at huwag nang ulitin ang anyay pagsasayang ng pera ng bayan. Paliwanag naman ni Deputy Social Secretary Dina Arroyo Tantoco, walang ginastos ang gobyerno para sa event. Ang nagbayad daw ay ang mga designer at katuwang nilang pribadong institusyon. Pinagtulungan daw ito ng mga nasa fashion industry at nagsusulong sa mga lokal na hobby at disenyo na mahalaga raw sa ating cultural identity. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.